Magandang umaga po mga idol. Ito lang po tayo, gawa tayo ng engine support ng well, kotse siguro to mga idol. Kasi pagawa lang mga idol, dala lang nila ang kabitan. Ito nga pala idol, at bubutasan na natin. Mga idol, butasan na natin at tuturnuhin na naman natin ito mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ayan. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Sana po eh, hindi kayo magsawa manood sa aking video mga idol. Dahil araw-araw lang idol eh, gulong ang ating hanap buhay, ang ating content. Ito siya mga idol. Tuturnuhin natin ito mga idol. Ito na mga idol. At bilogin na natin. At sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, sa Siuno. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Mga idol, at baliktarin natin mga idol. Kailangan idol eh, baliktarin natin kasi hindi abot yung ating talim. Mga idol, at siya mga idol. Ito na mga idol, pantayin na natin at bubutasan pa natin yan mga idol. Medyo malakas nga pala ngayon to sa atin mga idol, engine support saka transmission support. Kung mapapansin nyo mga idol, marami tayong upload na ganito saka rubber damper. Mga idol, at butasan natin. Tanggalin ko pala, pala muna to mga idol para makasukatan natin sa tubo. Ito lang pala haba ng busing natin sa tubo. Kasi pag sumubra idol yung busing natin dito sa tubo, hindi makakabit. Pasensya na kayo idol sa aking video at medyo maingay. Palit tayo idol ng panghiwa. Tabi kasi tayo mga idol ng kalsada kaya maingay, maraming sasakyan dumadaan.
Yan mga idol. Bawasan pa natin mga idol at mahaba pa yung ating ano, ating guma. Mga idol, kailangan ng panghiwa natin nalaga sa hasa at saka palaging basa mga idol para madali ihiwa. Hindi tayo mahirapan paghiwa. Ito na mga idol, at butasan na natin mga idol. Kusa lang siya lumalabas mga idol basta diretso ang ating pagbutas. Yan lang mga idol, at lagyan natin to idol ng apat na kapit at tatlong kapit. Yan ang purpose niyan mga idol. Para hindi siya matigas, hindi hindi manginig yung kaha ng sasakyan. Hindi madala ang ating customer. Yan mga idol, at nood lang kayo dyan mga idol at akin ang kaltasin maya-maya pagkatapos nito mga idol. Tatanggalin pa natin itong tatlo mga idol. Kung gusto niyo po mapanood ang ating finished product mga idol, yan, tapusin nyo na lang po ang ating video. Yan na mga idol, at kuhain na natin ito. Ito na mga idol. Tanggalin na natin ito mga idol ang ano, kapit niya para ito ang purpose idol para lumambot yung gawa natin. Mga idol, at kailangan lang talaga dito mga idol may tiyaga. Kasi kung walang tiyaga mga idol, eh, hindi tayo makagawa nito ng magandang yari.
Masilan kasi ito mga idol, itong mga ganitong ano, engine support. Kunting kamali mo lang sa paggawa nito, manginginig talaga yung ano, makina, pati kaha. Ito na mga idol, tanggalin na natin to. At tanggalin na natin. Ito mga idol. At pasensya na kayo idol ulit sa ating video idol. Medyo maingay talaga ating pwesto. Ito na mga idol. Lagyan natin ng lock. At pwersahan lang yan mga idol. Hindi na natin guhitan. Ito na mga idol. At unti-unti na nating hiwain pa ang lock para makuha natin ang sukat mga idol. Kahapon pa pala to idol dinala dito sa atin. Ngayon na natin ginawa dahil alangan na sa oras kahapon idol. Hapon na. Kaya ngayon natin ginawa. Palit tayo idol. Pagka mapurol na ang isang talim natin, palit naman tayo ng matalim. Hasa muna tayo idol. Kaya ganitong gawain idol, tulo talaga pawis natin. Yan. Mga idol, at malapit na mga idol. Yan. Kunting-kunti lang mga idol. Malapit tayo matapos.
Na mga idol, at ikabit na natin. Ah, mga idol, kabit na natin idol. Para lang tayo ito nag-vulcanize mga idol. Para lang tayo nag-vulcanize idol. Yan mga idol. Ikabit na natin ang tubo. Ayan. Ito na mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po na like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Ayan, ayan siya mga idol yung ano natin. Yung lock natin, oh. Para hindi talaga lalabas yung goma natin idol, hindi magbakal sa bakal. Ayan. Engine support mga idol.